Good day mga master! Ngayong araw nga ay sasakay tayo ng bangka para dumayo sa isla at para mangisda.
Dito na kami sa isla ng Alibijaban. Pababa na kami ng bangka.
At dito nga sa aming pagbaba ay agad akong namangha sa ganda ng lugar na aming pangingisdaan. Agad na rin akong nag-ayos ng mga gamit at nagtayo ng tent na aming matutulugan.
So yun, mangingisda naman kami kay Inday. <laughs> Manguhuli kami ng pang-ulam para makatipid kami. Pag hindi kami nakahuli, sardinas sa ulam namin.
Dito nga ay may bata kaming napagtanungan kung saan banda ang magandang pangisdaan.
Saan ba maganda dito pumuesto? Doon, papunta o dito? Doon? Tara dito tayo. Malalaki daw isda dito. So yan, susubukan ko dito. Kasi Inday, lumusong na.
At isang daang hagis na nga yata ang aking nagawa. Pero wala pa ring isda, ang sapain ko ay magtangka.
Nandito kami sa mga mangroves.
Ilang lugar na rin ang aming nalipatan. Pero sa pamain namin wala talagang nagtsatsagang isda. At dito nga, si Inday nga ay may napakagat na isda, ngunit agad din itong nakawala.
Ang laki! Ang laki ng nahuli niya! Ayun, so nakakapanghinayang kasi si Inday. Nakahuli ng malaki. Kasing lapad ng isang kamay. So, inangat niya <laughs> kagad yung nahulog. So, nakawala pa siya. Sayang, may ulam sana kaming masarap-sarap. Pero okay lang yun. First time naman niya.
Muli kaming nagpatuloy sa pangingisda. Subalit nakapagsumbong na yata ang nakawalang isda. Hanggang sa mapagod kami at magpasyang mag-imis ng gamit at magpahinga na lamang.
Laki kanina, mami.
Mabigat siya, daddy.
Tuwan-tuwa ako nung inangat mo eh.
Taranta na ako eh. Parang ano, daddy, yung nahuli mo sa Calatagan.
Oo, yung, yung ganun.
Snapper? Ano yun?
One spot. Ha?
Ano isda yun?
One spot snapper.
Wala nga kaming nahuli, kaya sardinas ang aming pinagsaluhan sa aming hapunan habang masaya kaming nagkukwentuhan. So hanggang dito na lang muna. Fish on!